Not good? Ay. Hilaw pa mga good. Hindi mga kakapaabot, be. Mag-wait ano ka, be. Hilaw pa. Hilaw pa ba? Hilaw Ay. pa. Be, Luisa. <laughs> mapasok ka, mapasok. Oh, Ay, Balik na. Hatag na kay papa niya mo. hatag na kay papa. Kay gamito niya. Kay init ang kuan. Kaldiro. Hawa ha. Kay init na ha. Hawa. ka init. Hawa. Kay init. init. Hawa, kainit na. Di ka ka paabot, ha? Hawa, kainit. Wow, sarap. Uy, ayo pang. Init kayo pang. Ay, excited sa katapaghak, uy. Kaya, kutara ng plato, dapat ka ito. Kuha plato, kuha plato. Kuha plato. Oh, kuah plato di tu. Tali. Ni plato plato. Kuah kuah plato kuah plato Isa. Kuah plato kuah plato. Kuah plato, plato di tu kau. Kuah plato. Plato man ang kuha on gun. Kuah plato di tu kau. Kuah plato. Di tu nasi lemak pang Dale, dale. Dale, nasi lemak sapang. Dale. Dale, kuah plato, dale. Kuha plato. Kuha plato, kuha plato. Kuha plato, isa lang. Kana. Kana, kana. Plato, plato. Plato. Plato ba plato? Kana oh plato. Patu, kana, patu. Beh.

Opo na, opo, opo, opo. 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 Patinikan ulit ako